Anak?
My Papa is the best Papa in the whole world.
Anak, halika na. Kain ka na dito.
Yay! Ayan pa po yung paborito kong ulam, Papa?
Oo naman. Niluto ko talaga tong mga to para sa'yo. O anak, mag-iingat ka dito mamaya ha. Tsaka, ano nga ba ulit yung mga bilin ko sa'yo?
Huwag
Huwag makikipag-usap sa di kilala. Huwag makikipag-away.
makipag-away. Kumain ng madami at palaging maging masaya.
Kumain ng madami at laging maging masaya. Aba, ang galing ah. Nakabisado mo na lahat ng bilin ko sa'yo.
Eh, paulit-ulit mo po kaya yung sinasabi, Papa. <laughs>
<laughs>
Pangarap ko magkaroon sa akin ng madaming oras si Papa. Buong araw, wala siyang ibang ginawa kundi magtrabaho. Sa totoo lang, halos buong araw, wala siya sa bahay. Uuwi lang siya kapag gabi na. Pero kahit ganun, sobra ang sakripisyo niya para sa pamilya. Kapag uuwi siya galing sa trabaho, alam ko masakit na ang likod niya at sobrang pagod na siya. Pero kahit kailanman, hindi niya yun iniinda. Paglulutuan niya pa rin ako ng paborito kong pagkain at makikipaglaro sa akin. Sana, paglaki ko, maging kagaya ako ni Papa. Matapang, masipag, mapagmahal at maalaga. At sana malaman niya na mahal na mahal ko siya. Papa, bakit ka umiiyak?
Mahal na mahal kita.
I love you too, Papa.